Mga kainspirasyon, ito nga po yung isang pagkakataon na tayo ay dumaan dito sa Watson, Doña Soledad. Yan, dito lang po yan, malapit sa may SM Bicutan. At tayo nag-top up para makapagbayad dun sa ating online na loan. So, nung papalis na po tayo dito sa parking, ayan, meron lumapit na bata. Kailangan ko rin magbayad bago ako umalis. Buti na lang lumapit siya. Kasi kung hindi, eh, wala na. Hindi na natin mababayaran. Ayan, so ito po yung isang pagkakataon na tayo po ay nagtrabaho ng buong araw. Grabe.
Dito.
Nakakapagod pero salamat sa Diyos kasi eto kahit papaano kumita kaya meron tayong pambayad sa utang. Actually, pauwi na rin po tayo niyan. Ayan, makikita nyo. Pauwi na po tayo. Ayan. Along Doña Soledad lang po yan. Malapit na malapit po yan dito sa SM. Yan, pagkanan lang natin dyan.
Let's go. Kain.
Ayan, Doña Soledad pa rin pero malapit na malapit na po. Kaya makikita nyo, ayan, medyo gabi na rin talaga kasi nag-overtime tayo. Tinapos natin yung ating shift na nakuha para meron naman kahit papaano ang kita tayo mga tol. Kaya maraming maraming salamat sa mga naghahanap buhay, mga nagra-rides, nagdi-deliver. O, sipag tiyaga lang.
Shout out, shout out.
Huwag tayong susuko para sa atin pong mga pangangailangan at syempre sa pamilya. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. And God bless sa inyong lahat. Yan, pagpatuloy nyo lang po ang inyong pong pagsuporta sa mga gusto nyo suportahan. Kung gusto nyo sumuporta sa ating mga video, maraming maraming salamat po. Pero syempre, mananatili kayo po ang my choice. Yan. Actually, dumaan pala tayo dito sa may Doña Soledad Shell pa rin yan mga tol.
Share muna tayo. Shout out, share.
So, ayan. Di ko alam kung nagpagas ba ako dito o anong ginawa ko. Ayan.